Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Nakatakdang pag-usapan ni na Pangulong Bongbong Marcos Junior at U S State Secretary Antony Blinken ang alyansa ng Pilipinas at Amerika. Kasama rin sa mga pag-uusapan ay ang regional at global developments na may kaugnayan sa seguridad at paglago ng ekonomiya. Ang iba pang detalye sa balitang yan panoorin sa report ni Let Narciso.
Muling bibisita si U S Secretary of State Antony Blinken kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacanang mamaya. Batay sa pahayag ng Department of Foreign Affairs na inilabas ng Presidential Communications Office, tatalakayin ng Pangulo at ni Blinken ang progreso sa bilateral ties at kapwa commitment na lalo pang palakasin ang alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos sa pagkamit ng parehong mga interes. Susuriin daw ng mga ito ang regional at global developments na may epekto sa seguridad at paglago ng ekonomiya. Pag-uusapan rin ng dalawa ang patuloy na pagpapalalim ng economic engagements kabilang ang Presidential Trade and Investment Mission na pinangunahan ni U S Commerce Secretary Gina Raimondo noong nakaraang linggo. Layon rin ang pulong na tukuyin ang mga konkretong hakbang na maaaring gawin para maipatupad ang mga direktiba ni na P B B M at U S President Joe Biden para matiyak na ang alyansa at partnership ng Pilipinas at Amerika ay nananatiling akma at tumutugon sa kasalukuyang mga hamon sa depensa, seguridad, ekonomiya at people-to-people spheres. Ang pagbisita ni Blinken ay sa gitna pa rin ng tensyon sa West Philippine Sea. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tinalakay naman ng Pilipinas at Amerika ang kasunduan kaugnay sa pagpapabilis sa palitan ng military information sa pagitan ng dalawang bansa. Sa ilalim ng kasunduan, sisimulan na rin ang pagbalangkas sa Information Technology Collaboration na bahagi ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept ng Pilipinas. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Adniel Parosa.
Nagkakaisang pulso ng security officials ng Pilipinas at Amerika na dapat nang pabilisin ang pagkakaroon ng General Security of Military Information Agreement o GSOMIA sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa Department of National Defense, parehong binigyang diin ni Secretary Gilbert Teodoro at ng U S Indo-Pacific Command ang pagbalangkas sa Information Technology Collaboration ng dalawang puwersa. Sa ilalim ng GSOMIA, magkakaroon ng palitan ng military information ang Armed Forces of the Philippines at ang hukbo ng Estados Unidos. Sa pagbisita ni U S Indo-Pacific Command Commander Admiral John Aquilino, inilatag ni Teodoro ang implementasyon ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept ng A F P. Pinuri naman ni Aquilino ang liderato ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at ang pag-handle nito sa isyu ng Ayungin Shoal. Sa kabilang banda, kinundina ng American Commander ang China Coast Guard at iginiit ang pangangailangan ng international engagement pagdating sa usapin. Samantala, sa hiwalay na aktibidad, binisita ni Brawner ang burol ng apat na sundalong nasawi sa pananambang ng Dawla Islamiyah Hasan sa Maguindanao del Sur. Bukod kay Brawner, dinalaw na rin ni Vice President Sara Duterte ang pamilya ng mga namatay na nasa Camp Siongco, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, kung saan siya nagbigay ng karagdagang cash assistance. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ibang balita, plano namang makipagtulungan muli ng isang German airline company sa bansa upang palakihin ang operasyon nito sa Pilipinas. Inaasahan naman makapagbibigay umano ito ng maraming hanap buhay para sa mga Pilipino. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Masayang ibinalita ni Pangulong Bongbong Marcos ang muling pakikipagtulungan ng German airline company na Lufthansa Technik sa Pilipinas. Sa kanyang talumpati pagdating sa bansa mula sa Germany at Czech Republic, sinabi ng Pangulo na naging matagumpay ang pakikipag-usap niya sa mga opisyal ng Lufthansa Technik at aasahang mas maraming trabaho at benepisyo ang matatanggap ng mga Pilipino mula rito. Sa isang pahayag ayon kay Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual, balak muli nitong palakhin ang operasyon nito sa bansa at mamuhunan ng umabot sa one hundred fifty million dollars o katumbas ng walong bilyong piso para sa pagpapatayo ng ikalawang airbase sa Clark, Pampanga. Ayon kay Pascual, aabutin ng dalawang ektarya para sa pagpapatayo ng ikalawang base at inaasahang aabot sa apat na daang Pilipino ang mabibigyan ng trabaho matapos itong mapatayo. Inaasahan ding aabutin ng dalawang taon ang pagpapatayo ng nasabing airbase facility.
Bukod sa Lufthansa Technik, sinabi ng Pangulo na isa pang kumpanya ang Siemens Company na isang medical na institusyon sa Germany ang kanyang nakapanayam na nagbigay din ng katiyakan sa patuloy nitong pakikipagtulungan sa bansa, lalo na sa medical sector.
Pinirmahan na ng D O S T at ng dalawang Canadian universities sa Canada ang kasunduan na makapagbigay ng mas maraming scholarship opportunities sa mga estudyante sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Pumirma na sa kasunduan ng Department of Science and Technology o D O S T, katuwang ang dalawang Canadian universities para magbigay ng dagdag na scholarship opportunities sa mga mag-aaral sa Pilipinas. Kabilang sa lumagda ng kasunduan ang University of Saskatchewan o U S A S K at ang University of Alberta o U Alberta na layong mapagtibay ang kolaborasyon at student exchange sa science-related programs sa pagitan ng ating bansa at ng Canada. Ayon kay D O S T Secretary Renato Solidum Junior, mayroon ng magandang ugnayan sa pagitan ng magandang ekonomiya at sa employment ng mga individual sa scientific fields. Sa nilagdaang kasunduan ng D O S T, una na rito ay kasama ang University of Saskatchewan na magbibigay ng hanggang sampung scholarship grant sa mga Pinoy na estudyante kada taon na mayroong financial support mula sa D O S T S E I at sa U S A S K. Kabilang dito ang binawasang tuition fee na katumbas ng rate sa Canada para sa magiging gastos nila sa research. Ikalawa sa kasunduan ay ang renewal ng kontrata sa pag-extend ng kasalukuyang D O S T U Alberta Graduate Scholarship Program kung saan dito pinapayagan ang mga Pilipinong nagma-masters at doktoral na makapag-aral sa U Alberta na mayroon ng financial support mula sa D O S T S E I at sa nasabing universidad. Ayon pa kay Solidum, nagsagawa na anya ng orientation sessions ang D O S T para ipakilala ang B S P o Balik Scientist Program at iba pang oportunidad para sa mga Pinoy community sa Saskatchewan at Edmonton, Canada. Samantala, binigyan diin naman ng kalihim ang commitment ng kagawaran at ng pamahalaan sa pagsuporta sa mga Pilipinong nagnanais na maging scientist na kalaunan ay magbibigay kontribusyon sa bansa.
Aalokin na ng compensation package ng San Miguel Corporation ang mga empleyado ng Ninoy Aquino International Airport. Ito ay matapos maselyuhan ng korporasyon ang labing limang taong concession deal para sa operasyon, maintenance at rehabilitasyon ng paliparan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Mag-aalok ang San Miguel Corporation ng trabaho sa mga empleyado ng Manila International Airport Authority o M I A, lalo na sa mga naka-assign sa operations. Ito ang siniguro ni Transportation Secretary Jaime Bautista sa naging panayam dito sa programang dos por dos.
Ayon sa kalihim, ang mga empleyado, gayon din ang nasa regulatory functions, ay babayaran ng N A I A ng separation pay o retirement pay.
Uh, yung mga existing employees ay uh, babayaran niya ng N A I A ng separation pay or uh, or uh, retirement pay.
Mm.
Retirement, yes.
And uh, ang consortium ay mag-o-offer ng trabaho sa kanila, no?
Mm.
Lahat sila, lahat ng involved sa operations will be offered a job, a position, no?
Hmm.
Yung mga involved naman sa regula- regulatory function ay uh,
Mm.
Maiiwan, mm, mm.
maiiwan sa M I A, no?
Mm.
Although mag-o-offer din ang M I A ng uh, retirement or separation sa kanila kung gusto nila, no?
Paliwanag pa ng kalihim, ang M I A ang magsisilbing regulator at ang S M C S A P and Company Consortium ang magiging operator na siyang tinatawag na ngayong New N A I A Infra Corporation. Ito'y matapos makuha ng naturang korporasyon ang fifteen-year concession deal para i-operate, i-maintain at i-rehabilitate ang Ninoy Aquino International Airport na posibleng ma-extend ng sampung taon depende sa magiging performance ng concessionaire. Samantala, binubuo ang grupo ng San Miguel Holdings Corporation, R M M Asian Logistics Incorporated, R L W Aviation Development Incorporated at Incheon International Airport Corporation. Nanalo ito sa bidding matapos nitong ialok sa gobyerno ang pinakamataas na porsyento sa shares ng future gross revenues nito na nasa eighty-two point one six percent. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Buo na at handa ng magserbisyo ang El Nino Task Force sa Tacloban City upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga residente sa pagtama ng tagtuyot sa Pilipinas. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Itinayo na sa lungsod ng Tacloban ang El Nino Task Force dahil sa naranasang mainit na panahon. Ito ang sinabi ni Tacloban City Disaster Risk Reduction Management Office Head Ildebrando Bernadas sa isang panayam. Ayon kay Bernadas, ito'y nababase sa, sa kautusan sa National uh, na Ahensya ng Pamahalaan na ang in charge sa seafood security. Kailangan ipatupad na health security, social security para matugunan ang pangangailangan ng mga residente. Pinaigting na ngayon ang programa ng City Health Office dahil nandyan na ang sakit ngayong mainit na panahon gaya ng chicken pox or ice diarrhea na kailangang binabantayan. Sa Tacloban may kaso na ng diarrhea lalo na sa Northern Barangay sa naturang lungsod. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Sinigurado naman ng kumpanyang Manila Water na makapagbibigay sila ng twenty-four seven na supply ng tubig sa nasasakupan ng kanilang serbisyo ngayong summer season. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Bilang paghahanda para sa mas maiinit na buwan ng tag-init ngayong taon, sinisiguro na ng Manila Water na makapagbibigay sila ng twenty-four seven na supply ng tubig. Naghanda ang kumpanya ng mga bagong water sources at supply augmentation facilities na tutulong pagaanin ang epekto ng El Niño phenomenon sa mga residente. Ilan sa kanilang gagamitin ay ang Laguna Lake at ang Cardona Treatment Plant na maaaring makapagbigay ng hanggang one hundred ten million liters kada araw. Samantala, nakahanda na rin ang Marikina Portable Treatment Plant na kumukuha ng tubig mula sa Marikina River upang makapagbigay naman ng hanggang twenty million liters kada araw. Sa ngayon, patuloy naman umano ang regular system readiness checks ng kumpanya upang masiguro ang kalidad ng water lines, valves at facilities na ginagamit sa kanilang mga operasyon.
Itinanghal naman ang Summer Capital of the Philippines na Baguio City bilang una sa pinakamayamang lungsod sa labas ng N C R noong twenty twenty-two. Pinakamataas daw ito sa karaniwang gross domestic product o G D P ng isang syudad at itinuturing na pinakamataas rin sa mga probinsya at highly urbanized city sa buong Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Kinilala ang Baguio City bilang pinakamayamang lungsod sa labas ng National Capital Region noong twenty twenty-two matapos ilabas ng Philippine Statistics Authority o P S A ang kauna-unahang tala nito ng Economic Performance of Highly Urbanized Cities outside of Metro Manila. Ayon sa ulat ng Provincial Product Accounts o P P A, nakita na ang Baguio City ang may pinakamataas na Gross Domestic Products o G D P sa top ten ng mga probinsya at H U Cs sa nasabing taon. Tinatayang four hundred twenty thousand sixteen pesos ang G D P nito, doble kumpara sa karaniwang national average na one hundred seventy-eight thousand seven hundred fifty-one pesos. Ang G D P ay nagsisilbi bilang sukatan ng kita at paglago sa ekonomiya ng bawat tao sa isang partikular na lugar o rehiyon. Sa kabilang banda, sinundan naman ito ng Cagayan de Oro na may three hundred forty-three thousand nine hundred thirty-six pesos na G D P per capita, Lapu-Lapu City na may three hundred thirteen thousand thirty-nine pesos at Iloilo City na may three hundred six thousand four hundred forty-four pesos. Mayroong walumpu't dalawang mga probinsya at labing pitong highly urbanized cities na sinuri mula Nobyembre hanggang Disyembre ng nakaraang taon. Ayon sa ahensya, halos lahat ng probinsya ay tumaas ang G D P sa nasabing taon, kung saan ang Aklan naman ang may pinakamabilis na pagtaas na may twenty-one point five percent growth kumpara sa karaniwang six point two percent growth rate. Nakatakda naman ngayong taon suriin ng P P A ng mga lungsod sa National Capital Region at sa taong twenty twenty-five naman, aasahang ipanunukala na ito sa buong bansa.
Kaya mo? Hindi ka basta-basta makakakita nito!
Napuno ng excitement ang eighteen of fans ng P-Pop Kings S B nineteen matapos kumpirmahin ng grupo ang kanilang back-to-back concert sa Mayo. Sa anunsyo ng Mahalima, kasado na sa May eighteen at nineteen ang pagtatag finale na gaganapin sa Araneta Coliseum. Kung matatandaan, umarangkada ito noong nakaraang taon. Ilan sa mga lugar na pinagtanghalan ng grupo ay New York, L A, San Francisco, gayon din sa Winnipeg at Toronto sa Canada. Pero bago ang finale, biyaheng Japan at Dubai muna ang grupo para sa Asia leg ng Pagtatag World Tour. Nag-debut ang S B nineteen taong twenty eighteen. After two years, inilabas ng five-member boy group ang kanilang first album na Get in the Zone. twenty twenty-one naman ang nirelease ang kanilang first E P na Pagsibol, na sinundan ng Pagtatag E P na naglalaman ng Cream Zone, I Want You, Ilaw, Liham, Freedom at ang kanilang smash hit na Gento. Noong nakaraang taon, ipinagdiwang nina Pablo, Josh, Stell, Ken at Justin ang kanilang ikalimang anibersaryo bilang grupo sa pamamagitan ng One Zone Half a Decade Fan Meet na dinagsa ng eighteen.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pinirmahang kasunduan ng Pilipinas, partikular na ng D O S T at ng dalawang unibersidad sa Canada. Malaking tulong ang kasunduan na ito dahil makapagbibigay ito ng mas marami pang scholarship opportunities sa Pilipinas, lalo na sa mga Pilipino na nagnanais na makapag-aral sa larangan ng siyensya sa ibang bansa. Bukod dito, mabibigyan pagkakataon rin ng mga mahahandugan ng scholar na makapag-aral sa ibang bansa nang bawas ang kanilang tuition fee at may financial support pang matatanggap mula sa unibersidad at ahensya. Sa tulong din nito, mas magiging produktibo ang mga mag-aaral na makatatanggap at mas magiging malaking kontribusyon sa ating bansa. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo muli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.